Para ano, yan. <laughs> Bumili po ako ng sigarilyo eh. Sabi ko baka matagalan po ako. Pinatay ko na lang <laughs> muna. Kasi malayo po yung tindahan. <sighs> Laki. Laki. Tanda. Kakain po tayo muna. Sandali. Kailangan malamig. Harap. Paano po ito? Eh, ako lang ang kakain. Nakakahiya naman po sa inyo. Manunood lang po kayo ng manunood habang kumakain ako. Parang hindi ko malunok eh. <clears throat> Eh, napakasarap man po nito. Eh, hindi ko naman po maiabot sa inyo. Hindi naman po maiabot. 'Di ba? Eh, parang nahirapan din akong lumunok dahil wala kayong kabahagi. Masarap kumain kung kinakain mo, may kabahagi yung iba.
Hindi ako lang mag-isa po rito. Ako lang mag-isa kakain. Ako lang kakain ito. Sarap. Ang dali lang po. Hindi po natin kakainin lahat yan. Hindi ko mauubos. Ngayon, wala naman akong mapamahigian. Bigyan na yung iba. May natira pa. So, maano na naman yun. Wala namang ibang kakain. Buti nga nakuha sa puno kahapon. Diyos mio. Eh, hindi pa nakakahiya yung ako lang ng kain ng kain. Hindi, yung mga kapitbahay ko po rito, mga kapatid ko. Yung tabing bahay ko po, bahay ng kapatid ko yan. Nandito po kami lahat sa magkakalapit lang. Si Padre Damaso na hiwalay konti. Eh, nabigyan ko na sila kahapon. Ganito rin karami. Tatlong ganito. Kasi nang nakuha kahapon, isang balde. Kaso nawala na yun eh. Ewan ko, na CPR daw yata o ano. Alam mo na yun kung sino, mang nanay. Eh, sabi ko, mas kung, kaya yun ang sabi ko, itatapik natin. Kasi lalabas parang slideshow yung video, no? So, wala siyang ginamit na transition, puro hard cut.
Sabi ko, ano kayang problema nito? <clears throat> Ayaw gamitan ng transition. Eh, siyempre, malaking trabaho nga eh. Hindi naman yun magiging malaking trabaho sa pag-e-edit yung transition. Bakit? May template eh. Pipindutin nyo lang yun para i-template. So, anong ibig sabihin ng transition? Yung transition, yung, nari, picture, dalawang picture. Itong unang picture, magpapalit ka ng pangalawang picture. Hindi yung bigla siyang magpapalit, hindi. Kaya meron siyang transition na pwede mong gamitin na magdi-dissolve itong picture na to, tsaka ito magme-merge na parang unti-unti siya lang nagbabago para hindi maano sa mata. <clears throat>